51 points sa PBA. Wala sa top 50 greatest of all time. Kalokohan.
Kaya ka na naman.
Kalokohan nyo. Eh ako, hindi ako makapaniwala doon. May mali.
Top 40 meron eh.
May mali. O, tingnan mo yung mukha mo dito sa picture ni Aranya, si Mr.
Who is this guy?
Clinton.
Ay, di wala akong nilagyan ng buhok. Alam ko naman thinning ang hair ko, pero hindi naman ganyan kakapal. Pero gusto ko siya.
Di mo man nila.
Hindi, type ko, type ko.
Mo ka nag-retire? Tama naman yung... Ah, eh, grabe tumitigas. Tumitigas. Tumitigas ang pa. Anong kalokohan to?
Oy! Oh, umiisa ka pa ata, umaga-umaga.
Sino ang may favoritism? Ikaw favorite? Gano'n?
Ay, ako, ganda ng buhok mo ah. Pakita mo yung buhok mo.
Karot, kakarot.
James Yap, walang kasama sa kwarto, mag-isa lang.
Ano ba yan? Ano news?
Uy, gagi.
Oh. <laughs> Anong lakad natin? Yeah.
O, edi yun.
Kayo nga, Gusto daw, focus ko daw kayo sa si Name,
Tuloy ba kayo sa Costco?
Hindi, pound na lang kami. Yung 1 pound, 1 pound.
Poundland.
Pound lang, oo.
Mayroon ba sa Westfield?
Okay din doon.
Oh, walking distance lang.
Meron. Diyan lang yun sa Westfield, di ba pinuntahan natin ang mall?
Eh, yung mall dito sobrang laki. Diyan ka mag-shopping.
Oo, malaki pa.
Mahilig ka mag-shopping, di ba?
No.
Hindi, ikaw
Kaya mo baka may tinatago si
Yung partner mo dito, kumustahin mo naman? Namimiss ka na.
Boy.
Dito ka raw matulog, di siya nakatulog.
Huwag mo pakita yan.
<laughs> Ha?
Parang hindi ka kumain eh. Footprint.
Okay lang yan.
Hindi, kumain ka na? Yes.
Oh, so magja-jogging tayo, boy. Ha?
Okay.
Ikaw?
Oo, oh, jogging tayo.
Ikaw?
Wala.
Oh, <laughs> ikaw na. So, tanungin natin tong ano. Dito pa yung James Shop? Sa harap? Hoy! Sama ka? Magja-jogging kami. Oh, Neb. Okay. Pero diretso kami ano? Diretso kami Poundland.
Saan yun?
Westfield. Walking distance lang yung Westfield, yung mall. So kung...
Hindi ako ano.
Ha?
Hindi, mag-ano muna ako. May self, ano, self-rages.
Ano ba din?
Ano yun?
2 oras pa mo lang makikita.
Basta sumama ka kung ano, gusto mo.
Tama tayo, wala ka ng ano.
Hindi, mag-shopping ako eh. Kailangan kong punuin yung box. May box ka na dyan? O papadala ko yung box mo dyan.
Send ko sa'yo. Ilan?
Oh, tayo lang. Let's go. 1, 2, 3. Ito, tamad.
Nararamdaman ko nagiging sloppy na yung katawan ko.
That's why you're an MVP.
Ayoko. Ayoko yung ganun feeling.
Tama ba? Do you agree?
Bakit? Yung
Kaya pala hindi ako naging BP.
<laughs> Dahil?
Ha?
bilog-bilog na yung
Dahil?
Kain tulog lang ako eh.
<laughs> Oh!
Kailangan pa ba mag-jogging? Ay, ay.
Okay.
Ah!
Dahil mahal namin ang katawan namin. <laughs> So, magja-jogging tayo pag nasa ibang bansa. Oh, grabe.
There's like a lot of small cafes where the jogging area is shaded by the trees, fresh air. Sarap. First time ako pinawisan dito sa London.
Pag nagbakasyon kayo sa ibang bansa, London, Dubai, Qatar, lalo na doon sa malalamig na places, i-explore nyo yung place via jogging. Unang-una, nakapag-explore ka na, nakapag-workout ka pa, naging healthy ka pa. Na-burn mo pa yung mga kinakain mo. So mamaya, lalamon na naman kami. So, that's why we love PBA Motoclub Tour. Love namin tong ginagawa namin.
A few moments later.
Taba.
Yabang ah.
Taba na.
Ha?
Puro taba na.
<laughs> Huwag kang mayabang. Para pinagyayabangan mo kami ni Kako eh. Ha? Ha? <laughs> Age is just a number. Pakita nga ng katawan ng mas bata. Oh.
Lighting lang ba yan, da?
Light.
Lighting lang.
Sa ilaw lang. Ay, uwi na po kami mga amazing. <laughs>
Nasa ano mo tayo? Nasa venue.
Ito mga amazing. Feel good moment to. Every time tapos mag-workout, ano nararamdaman mo?
Sarap, parang ano, achievement.
Parang ano, parang sa dami mong kinain, nagigilty ka, di ba?
Oo.
Lalo na pag mga oily, mga unhealthy food. Pag nag-workout ka, na-appreciate mo.
Appreciate mo na.
Mapi-feel good ka. Kaya ang suggestion namin sa inyo, kung nakaupo ka lang dyan, may spare time ka, instead na puro ka YouTube at Facebook.
Kahit wala kayong gamit.
Let's go! It's shopping time! Sana, let's go! Meron akong ano sa'yo, meron akong dare. Hingi kang pizza sa kanila. Ayun, oh, may isang, hindi nila pinapansin, oh.
Ayaw na ata nila.
So instead na masayang lang, hingiin mo nga. Ha? Ano, bibilib ka na?
Pag ginawa niya, okay, go, go.
Bibilib ka? Ha?
Tagalog nga lang, di maintindihan.
50 years old ka na, sana ganyan yung katawan mo. No?
Pangarap natin yan. Pag 50 years old, ganyan pa rin tayo. Oh.
Yung mga hindi nagpabaya, no?
Oo, hindi nagpabaya.
Laki lahat yan.
Diyan lang lumaki pero bato-bato pa rin.
Sarap lechon kawali. Sarap lechon kawali.
Kuya Idol BONG ALVAREZ, ano ba ang sikreto para ganyan yung katawan lagi?
Lechon kawali.
Ha?
Bata.
<laughs>
Ito si Mr. Excitement.
Mr. Excitement?
Ito, Mr. Excited.
Si Mr.
Tara na!
Excited.
Tara na, ano?
Ako, hindi ko makalimutan kay Kuya Bong.
Malaman nila yung istorya, di ba?
In and out, kanan.
Noong PBA na yun, kuya, di ba?
Crossover.
Tapos?
Tatalo na mataas, isang kamay, sasabit.
Saan mo nakalabas, Kuya Bong, pare? Anong team?
Hindi kami nag-abot ni Kuya Bong eh.
Ah, hindi na kayo nag-abot.
Hindi kami nag-abot. Sa gym na, kikita kami, masipag
Oo, yeah, workout.
Si JJ lang nakaabot kay Kuya Bong.
mag...
Jay, naabutan mo BONG ALVAREZ, di ba, kalaban?
Nagano sa Ginebra.
Ha?
Yeah, we played with Ginebra for yeah.
Nag-Ginebra ba? Nag-Ginebra ka pala, Kuya Bong?
Rookie year ko. Grabe magdunk.
<laughs>
Dunk talaga eh.
Grabe.
Pinahirapan ka ba nung rookie? Wala ka initiation galing kay BONG ALVAREZ? Wala, wala. Mabait, mabait.
Wala naman. Mabait, mabait eh.
Hindi ko kasi, pare, Kuya Bong is 71 points, Kuya Bong. Yung 71 points.
Ito ba ang tataka ko?
Grabe!
71 points sa PBA. Wala sa top 50 greatest of all time.
Bakit?
Kalokohan.
Kaya ka na naman.
<laughs> Bakit, Kuya?
Kalokohan nyo. Eh ako, hindi ako makapaniwala doon.
Dapat top 40 meron eh.
May mali doon. Kuya, kuya, kuya.
Kuya Curbs.
Paki-explain.
Si Kuya Curbs, nandun si Kuya Curbs.
Naka 71 points.
JJ Kirby.
Naka 71 points. Hindi kasama sa top 50 greatest of all time.
Kasama na yan, next. Kasama na yan.
Oo nga, wala pang 3 points yun. Wala 3 points yun.
Pag hindi ka sinama sa top 60, magwawala na kami.
Wala pang 3 points yun.
Never siya nag 3 points?
Hindi, yung 71 points niya.
Hindi, pero naka 3 points naman siya.
Pero ibig sabihin kung may 3 points talaga, kung may shooting, baka naka 100 plus yun.
Sa 71, walang 3 points ng tira na yun.
Grabe.
Wala 3 points. Mahigit 10 dak yun.
10.
10 dak yun.
Versus ano yun? Anong team?
Sin, Bobby Parks pa ito.
Kala, oh, wow.
Oo, knockout.
Sila Benji.
Si Bong meron na.
Kuya Bong, ambush interview ka namin, tahimik ha. Gusto mo sa gym na lang.
Alam mo kung saan ako naka 71 points?
Mamaya sa gym, mamaya.
NBA 2K lang yung video game.
<laughs> Ano yung career high mo?
Ako, 40.
Pwede na.
7, ang layo naman sa 71.
Tiga ko ang career high, 4 point na. Ilang career high mo?
Sa PBA, 16.
Oo. Ilan?
16!
Wow, naka 16 points ka?
Matanda-tanda kay Coach George Gallet pa yun, boy.
Oh, mainit ah. Huwag slow mo. Huwag slow mo.
Sabi mo?
Yung magandang picture.
Yung?
Yan o, sa lalim ka ng flag.
Yeah, proud Pinoy. Nakikita ko na ang ating flag. Hello po, sir. Thank you for having us po, ma'am.
Thank you. Nice to meet you.
Nice to meet you, ma'am. Oh, ay, paboritong bayani. Kamusta po yung tuhod niya? Okay pa po ba?
Sino ba? Oh, sila.
Oo. Nagpas, inalagaan niya si Tati before.
Natapunan ng patis yung luggage niya sa ano.
May cuts pa rin eh.
Oo nga, no? Grabe, no? Nakarelax ba yan? <laughs> O, Parang piling ko nakaplex na.
Nahiya naman ako. Parang iba.
Meron pa rin. Hindi. Meron pa rin. Marami.
Ito naka-relax no? First time ko mamimit ang ambassador ng Pilipinas.
So you're excited?
Yes.
And you just can't hide it?
Yes.
I don't wanna know because it's better
I'ma lose control and I think I like it.
They give up the sport.
No, but I can imagine at least at that time, when somebody had sports talent, the schools will look for them and then give them scholarship.
Yeah.
Is that happening still?
No.
In my time, yes.
In the Philippines, yes.
The Philippines.
Still, we're doing that.
But how about tapping?
Kasi dito, like our program, it's one practice per week lang eh, sa school. Even our England national team, they only practice 40 hours for the whole year.
Once a week lang pala.
I know, but if you inspire them, the only solution I can think of as a politician is to offer them scholarships to go to Manila.
Basketball here. Yeah, it could be. I mean, they can answer that.
They I don't want you to get stuck in the Philippines.
Yes, sir. Agree.
Yes, sir. Ano daw suggestion mo?
Oh, have you thought about it?
Yes.
Yeah.
Yes, sir. I agree with you, sir. 100%.
Come up with a
Kung meron silang time, sila yung best na to teach the fundamentals. And then, once in a while, we can visit to check who's qualified to go to the Philippines. And then we can help that, right?
I'm not an athlete. But how do you teach basketball, for example? Tell me, can you do that? Can you break it up? Not the game into different things. Like
So, like us, we practice every day. And then we are guided by those ex-PBA players, those coaches who knows, you know, how to get into the pro. Dapat magkaroon muna ng home court sila eh, where they can Practice every day. Parang ganun eh. Kasi kami sa probinsya, merong mga pinatayong basketball court eh. So, we have access every day eh. Yes po.
Donated by.
So, kasi even
Kung tinalo niyo PBA Motoclub, pwede na kayo mag-live sa Pilipinas. Pag hindi.
Let them judge you know.
Sasabi mo doon, you can try.
Ang mahirap lang, baka payagan nila manalo.
Don't play around with that. I'll never play around with writing.
Game shop kasi English eh. Baka may sasuggest ka.
Wala akong sasuggest. Marami matatalino rito. Pero papasalamat ako nakapunta tayo dito. Kakaiba yun, bro.
Every week.
Game shop, may sasuggest ka ba?
Talagang suddenly no more. Then one time I presented my credentials to the
Time mo, window mo. Invite the JJ na sa Sunday. Go.
They'll be happy with everything. Which one? This Sunday malabo. The Bacolod.
Bacolod.
Bacolod? Oh. My God, you guys are so tall. I think I'll stand in the chair.
Ito sa kabila.
<laughs> Okay.
Sir.
Video it.
Yes, sir.
And then edit it.
We'll put it on YouTube, yes. Hopefully, sir, you can join us again.
In YouTube, then I will find a way to, then I post it.
Alright, sir.
So Twitter, 630,000.
Wow! 575,000 lang po yung sa akin. Marami po sa'yo.
Ambassador.
Not sana, sir, si sir, no? Sunday. Sir, hopefully maka-join ka sa amin Sunday.
Where is it gonna be?
Crystal Palace. Where is Crystal Palace?
1 hour away. Nasa Southeast London.
Southeast.
Yeah, it's easy to take the train going there.
It will be an honor, sir, to join us.
It's really done.
I hope so.
And still.
Ang dami English.
I'll try.
Thank you, sir. Thank you po. Thank you, sir.
This is
Ako naman. Go. Pati na shake hands mo. Oh. Oh. Tama, niyaya ko na. Go, go.
Really?
Ano?
Yeah. Edit it.
Game shop.
And we'll see what the reaction is.
Thank you so much.
Ambassador Teddy Locsin, you are amazing!
Yeah!
Parang siya yung
Siya yung representative ng lahat ng mga OFW pag may problem, pag may mga concerns, pag how to develop yung mga lifestyle nila dito and quality.
Paano maging ambassador?
Dapat qualified ka. Dapat may alam ka sa batas.
Ano qualifications?
Kasi si sir is dating congressman.
Ah, okay.
But if you're well connected and then appoint ka to be an ambassador of a country.
So ano yun? You're voted in? Ganun din?
Yeah, sometimes appointed, sometimes voted.
Ah.
So, depende. You like one? You want to be?
Yes, why not? <laughs>
You ask sir. Sabi mo?
Sabi ko, I like it here. It's nice to visit talaga. Ganda, I like London, man. Mahal lang talaga.
Mahal lang.
Pero grabe, grabe yung mga architecture. Makita mo, iba-ibang lahi. Pero maganda dito kasi everyone speaks English eh.
Sakay. Yeah, pinaka the best dito yung weather.
Oh, hindi. Naka ano lang daw, naka-chamba lang daw tayo, sabi nila. Kasi usually daw umuulan.
Oh, yeah?
Ayun, ganda oh. Ayun. Pinapakilala nila yung country nila, Biafra.
Hey, hey. Oh, hey. Ah. Ikaw? Dito, top 50.
Idol, idol to.
Kung nakasama ako ron, sigurado, kung siya lang ako ng Manila na yun.
Mr. Excitement. Ha?
Kasi doon nakatutok lang ng tao eh.
Mga Una-una kay Kuya Jerry, nilagay sa kotse.
Yan ba ang nag-retire? Yan ba mo ka nag-retire? Tama naman yung... Ah, eh, grabe tumitigas. Tumitigas. Tumitigas ang pa.
Dali na, halika na, let's go.
Go.
Dito, hindi, sabay tayong bababa. Walang
Kilala mo na yung mga model natin. Silang unang lalabas.
Ano naman?
Silang unang lalabas.
Oh, ikaw muna ha.
Oh, okay.
Dalawang model natin.
Grabe yan, grabe.
Professional model ng Europe.
Fred Perry.
Asher, Asher.
Ha? Yan ang uso dito sa Europe.
Mga model, grabe.
Sapatos, camel toe.
Hindi lang sila basta-basta model dito. Talagang model sila ng mga Fred Perry.
May special na medyas din yan ha, camel toe na medyas.
Dito talaga.
Ah, ganun? No way.
Kasi yung normal na medyas hindi kasya. Hindi pa pasok.
Ah, so yung paa mo nakaganon yan. Nakapasok sa loob. No way. Comfortable kaya yan. Oy, halika. Pimp kicks, pimp kicks. May bago.
Sabay, sabay, sabay.
Usong sapatos dito sa Europe.
Magellas, Magellas, Magellas.
Ayan, oh, camel toe. Tingnan mo.
7.
May biyak, may biyak.
Ano yan? Louis V yan, di ba pre?
Ah, hindi.
Ano yan? Mario, ganda.
Nakaganyan yung paa mo sa loob.
Special yung medyas.
Pero yung medyas, dapat bibili ka rin yun. Ganun din.
Kaya nga.
Okay?
Ay, Douglas Never!
Condition, condition.
My boy.
Hey, man. What's up, man?
Hey, man.
Hi, hi.
Hello.
Hey, you play with Kalel 1-on-1?
I already beat him.
Who won?
Me.
Against Kalel?
Nahamon daw ni Kalel to eh.
Sabi niya, ano din ako, you know Kalel? Yeah, I already beat him. Sabi niya. <laughs> Mamo, okay.
Bye. Where's Kalel?
Kalel said he will, ano, he need a rematch. Can you give him a rematch?
Again?
Huh? Can you give Kalel a rematch?
Ito kasi mga kalaban natin.
Alright.
Physical, no?
That's like the second time here.
Physical talaga sila. Patay na kayo.
Kasya lang.
Inubos mo yung sapatos. Who was the jokester last year?
Hoy!
This guy.
Oy, tingnan mo yung mukha mo dito sa picture ni Aranya, si Mr. Clean ka. Ayan, oh.
Oo nga eh, di wala ako nilagyan ng buhok. Alam ko naman thinning ang hair ko, pero hindi naman ganyan kakapal. Pero gusto ko Type ko, type ko.
Di mo pala nilagyan. Ang ganda ng muscle mo.
Huwag muna kayo, wait, makinig kayo. Wala mo nang papapicture ha. May time kayo sa picture.
Yun.
Ha, please.
It's hard to say no.
Para, kasi mai-stop eh.
You say no.
Kada picture sa akin,
I will say
Baka magalit sila. Kay, hindi naman.
Hindi, okay lang yan.
Diretso lang.
James, James.
Okay, let's go, let's go, boys. Let's go. Okay.
This is the plan.
Hi, sir. Kamusta?
Ah, plan daw. You guys will go in. Hello, ma'am.
As in patay na tao. Singular.
Bile? You're here. Bile.
Very good, very good.
Ubus na yung sombrero.
Ma'am, fan po kayo ng Team Kramer?
Hindi, Motoclub.
Amazing.